Hello, mga kapalangga.
Hey guys, supportahan niyo po si Ori Official TV. Subscribe na kayo at like nyo at share.
Thank you po. Ayun na nga, good morning, good morning guys, mga kapalangga. Ayan, nandito kami ngayon sa terminal ng Katipunan, tuda ng mga jeep guys. Ayan. Dito nag-live ang unang hirit. Ayan. Video tayo guys. Tara, let's go.
Ang tanong ay, saang lugar sa Maynila matatagpuan ang dulong istasyon ng LRT2?
Recto.
Ano? Recto Matindi. Tama po!
Okay, bago tayo magpatuloy, isang paalala. Walang magtuturo, walang sasagot. Alright? So far, 1 versus 1.
1 versus 1. Ito.
Oh.
Question natin, 2-1 ang score niyo po. Ang pang-apat na question, ang pamasahe sa jeep para sa estudyante ay 12 pesos. Si Anjo ay nilibre ang mga kaklase niya na sina Shaira at Kaloy. Magkano ang dapat niya ibayad niya? Marco!
Matindi!
Tama ka dyan! Marco, ha?
Okay, 3 is to 1 na tayo. Okay, last question. Kung ang isang litro ng gas ay 70 pesos, ilang litro ang katumbas ng 350 pesos na gasolina? Okay, Reynaldo.
Tatlo.
Sorry, 5 is correct! Okay, so is apat kay Marco, isa kay Reynaldo. So, we have, clearly, we already know the winner.
Meron po tayo winner ngayon. Okay, para sa iyo na to, kuya. Para sa iyo, para sa iyo. Mang Reynaldo, may 1,000 pesos pa kayo. Marami
Yeah!
Okay, may gusto ka lang batiin dyan sa pamilya mo nanonood ngayon? Wala. Wala. Ikaw, kayo, Marco, mga chicks mo, mga mahal mo sa buhay.
Nanalo ako!
Oh, narinig ko baka pamilya mo sa asawa mo. Okay, sige, okay. Meron pa tayong pangalawa. Quiz. Okay, so abangan
Okay, magbabalik.
Ayan na nga guys. Tapos na yung unang segment. Ayan, naghahanda na naman sa pangalawang segment. Ayan, kaya nagmikos-mikos muna ang ating mga direktor at ang ating floor director. Ayan, kukwentuhan muna sila. O, ayan si Ma'am Lyn, nagpapa-picture-picture. Yan o, yan. O, di ba? Ito na nga, live na naman ulit.
Ako si Jimmy Liveros, taga Barangay Pansol Valera, Quezon City, 55 years old, 7 years na driver sa Katipunan. Basta driver, matatag sa mga pagsubok sa buhay.
Yes!
Okay, dahil matatag, ito na ang tanong. Or pwede na kayo mag-quiz bee, okay? So, itataas niyo lang ang inyong kamay sa baba. Sa bawat tanong, kung ano yung sagot, sumagot na kayo agad. Alright, ito na ang unang tanong.
Terminal ay may anim na jeep. Ilan lahat ang gulong ang mayroon dito?
24!
Ay, sus Maria, 24 ay tama! Okay, 1-1.
Salamat, Arnel. Jimmy, ang ikatlong tanong.
Ilang 5 peso coins ang ibibigay mo kung isusukli mo ay 30 pesos?
Yes! Correct!
Yes! Woo!
2-1.
Ayan na nga, tapos na yung segment 2. So kung may oras pa, mabibigyan pa kami ng segment 3. Kung wala na, magba-bye-bye time na. So ayan, nagmimikos-mikos na. Ayan o, nagkukwentuhan na yung iba, yung iba nagsusulat na. Ayan yung art dep, ayan yung security guard. Oh, ha? Ayan. Ayan na nga, nagsusulat na nga si Art Dep Boy Tino. Ayan. So, ano na kaya? Mukhang wala na kaming segment 3, mga kapalangga. Ayan na nga. Wala nang segment 3, kaya bye-bye time na. 8 na. Bye-bye, bye-bye, bye-bye.